Kanina lang usan zerzer na.
Laban lang, bahala.
Wa pa may zerzer. Kanina Ay, laban, nasa laban.
Ah, asang laban dai? Pakita ng laban dai.
Wala na.
Wa laban nito ko.
Good, good evening na pala. Good afternoon pa ngayon. Kumakain kami guys.
Bol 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 relamot yang kaunon gani.
Lang.
Hi guys. Smile.
Diba?
Kasi naglutuan eh.
Ito ay katong naka-green daw.
Perfect. one hundred percent confident.
Ay, one hundred and one, oy, one hundred and one.
Lamian daw siya, lamian.
Sarap ng luto mo, Day. Nag, ano ka na, Day, ha? Nag-level up ka na, Day, ha?
Gani.
Hmm.
Huwag ka nang uuwi ah. Oy, Ginoo ko, uli na ko.
Wala man kakasing wala man kakaagig singgit dire.
Hi, Day. Si Madam, oh. Madam.
Tadya kayo.
May na lang ni May na lang ni di ay zerzer na mo diri Saudi ba.
Madlok ni camera, Day.
Kanina lang usan zerzer na mo.
Laban lang, bahala.
Wa pa may zerzer kanina.
Ah, asang laban dai? Pakita ng laban dai.
Ay, laban, nasa laban.
Wala na.
Wa laban nito ko.
Dili oy si
Kung mao din nilang dukot guys, grabe gyud pud nung dukot ta kay perte gyud kay dukot pero giserve gihapon ni nila guys, mao na lang ni sobra. So hi guys, bumili ako ng prutas kahapon, pinabili ako ng amo ko sa Danube. And kumuha ako nito, favorite ko to guys kasi sobrang sarap nito. Minsan nakakaubos ako ng isang piraso, ako lang kumakain. So ipaghanda, ipag-serve ko yung alaga ko nito. Mm, tamis. Masarap din to i-shake. Kaso, nasira nung kasama na kasama ko yung blender, kaya hindi ako makapag-shake. Mm. Tamis ni guys as in. Dito guys, makakakain ka ng prutas kahit anong prutas dito kasi open yung kusina namin. Walang ano, kumbaga lahat pwede mong kainin. Kaya ito, nag-slice ko para serve sa kanila, sa alaga ko kasi may bisita din siya. And syempre, kakain din ako kasi favorite ko to. Kaya nga bumili ako ito. Hmm. Hmm. Strawberry, grapes. Hmm. Unlimited yan dito guys. So, lagay ko siya dito. Para, paano siya? Strawberry, grapes, saka yung isa pa. Diba? Para may ano, may tawag nito, may design. <laughs> Para maganda yung presentation, diba? Para ganahan yung alaga kong kumain.
Ang tamis din ng ano, ng strawberry as in. Tamis din siya guys. Dito sa abroad, swerte ka kung yung amo mo kagaya sa amin na open lang ba. Hindi madamot sa mga prutas, sa lahat ng pagkain. Nakakakain kami. Kaya kung may, kung may contest ng pabaitan ng amo, ilalaban ko talaga tong amo ko guys, as in. <laughs> Oo, ilalaban ko. Kasi talagang masasabi kong she's one in a million gyud sa mga tawag nito sa mga amo. As in. So yun lang guys. <laughs> Kakain tayo ng prutas. Tamis din ito. Hmm. Akong pumili nito kahapon. Ingat! Kasama! Kasama! Good morning! Manganganak na yung pusa namin guys sa buntis. Ayun kasi, sino-sino lang pinapajerjer mo eh. Wala ka tuloy ama.
Ah, tahimik siya kasi magugutom yan.
Yala, go inside and give birth. Oh, ayan. Fresh talagang kinakain ng pusa namin. Arte to.
Mamulubi kami nito.
Momo man siguro kang kasama. Good morning guys. Time check is, ano nangyari sa buhok ko? six forty-one. So, kanina guys, pagising ko, uh, pagbaba ko, kasama ko yung alaga ko kasi ayusan ko siya.
Pagbaba ko, nandyan din yan eh. Sa labas
Tapos pakainin ko.
hagdan.
Paglabas ko guys, yung pusa namin guys, pumasok agad tapos pumunta sa karton.
Oo, gutom yan eh.
Ayan siya oh. Ayan siya.
Pusa na, pusa na ba natin yan?
Hmm, oh, pusa na natin yan.
Pusang gala lang.
Tapos, nakita ng alaga ko. Ang alaga ko tumakbo.
Ay, ganyan mo.
Binigyan niya ng karton. Sabi niya, manganak na daw. Tapos ayan, sinabi sa tatay. Sabi niya, Baba, nag-study ako. She's disturbing me.
Ganyan, oh, ganyan mo, dyan, dyan.
<laughs> Pasok na na siya.
Dyan, dyan ka.
<laughs> Oh. So, yun na nga guys. Sabi ng amo namin, ilagay daw sa karton. Kasi nga, sabi ng alaga ko, manganganak na daw.
Dyan ka.
Buti pa itong alaga ko, alam na niya manganganak yung pusa. Oh, ayan oh.
Ayun na, pupasok.
Ay, ilagay mo yung pagkain niya dyan. Tapos,
Wala na nga pagkain eh. Ubus na. Gutom kasi ito, kaya naghahanap ng mga pagkain.
oh. Kaya manganganak na daw, ilagay daw namin sa karton. So, ibibenta namin ang pusa niyang anak, <laughs> guys.
Diyan ka na.
So, ayan na siya.
Manganak ka na?
Oh. Sabi ng amo ko, ilagay siya sa karton, lagyan ng towel.
O dalhin ka na sa hospital.
So, ayan. Lagay ka ng towel.
Sa'yo, kasama.
Kasi manganganak na daw siya. <laughs> Sana all. <laughs> Yun lang. So, yun. Concern masyado yung ano namin sa pusa. Hindi, hindi namin yung pusa. Yung street cat lang siya. Dito lang siya nagtatambay. Let's drink green juice early in the morning. Marami maganda ang benefits nitong green juice guys every morning. Ingat!
So, hello guys! We are attending birthday party guys, as you can see. So, dalawa silang may birthday guys, magkapatid sila guys. So guys, ito yung pinakagusto ko guys sa part pag may pinupuntahan kaming party. Talagang nag-enjoy ako sa mga designs, especially sa mga giveaways, sa cakes, and sa ano talaga guys, sa setup. Talagang bonggang-bongga pag may birthday party dito sa Saudi guys. Di bali nang wala masyadong pagkain guys, ang importante ay ang setup dapat maganda at dapat nag-e-enjoy yung mga bata. So ayan, nilalagyan ng mga palaruan, especially yung mascot na nagdadala para maipon lahat ng mga bata guys. So hindi pwedeng mawala ang mascot or ang clown during sa birthday celebration dito sa Saudi. As in guys, sobrang nag-enjoy ang mga bata at syempre nag-enjoy din ang nani. Oh. Walang nagtatalon-talon dyan guys kasi andun sa malaki. So tumalon na lang ako kasi hindi ko to naranasan ng kabataan ko. Ganun.
Hello guys! We are here at the birthday party. Sunod lang kayo sa akin ha. <laughs> Sunod na sunod, sunod. Wala kayo dyan. We are here in the birthday party. <laughs> Ano ba, L B? Humarap ka dito, <laughs> L B. Harap guys, nandito na naman tayo sa birthday at may iced coffee. Nilalayo ko pa ba?
Kay ano to? Kay A I B. Later. See, there is ice cream. Don't play it. Eleven.
Puso?
Oh.
Ang liit ng mga talong. Kanino to? Sa inyo to? So hello guys, kakain tayo guys.
Ano na siya pang ulam tayo?
Kasi lalayas kami guys, pupunta kami sa Malahi. Kaya
Hmm.
maniguro kita og kaon kasi may atinan kaming birthday party.
Kaya kain ka ng kain para hindi ka gutumin.
Kakain ako para hindi ako magutom doon.
Hmm.
Kasi alam ko, walang pagkain doon, charot. <laughs>
Magbaon ka na lang. Sabi nga ni Juma, sabi ko, kumain ka na daw. Wala pa. Tapos sabi niya, ewan ko, kinain ba yan kay ano, pinatid ko sa kanya.
Mm.
Kinain din, tapos ng Jollibee. Sabi niya, ang dami naman. Sabi ko, kumain ka. Kain habang may pagkain. Anong pinag-ano ni Bruno? Ano? Ibruhay, bruhay. Sinasaan si babae kay ano na. Pagwas na yung kanyang ida. May kukunin ako dahil. Thank you.
Gawin mo. Punta kami ng Malahi ba? Ang sure ko, ang pagkain doon ay pizza. Hindi pa naman ako mahilig sa pizza.
Dapat kumain ka ng gulay. Gulay ni Sir.
Hindi nagdala si sir?
Akala ko nga balikan niya eh. Hindi. Sabi ko, yung gulay mo, sabi niya, balikan daw niya. Hindi na ako kumain. Tapos, mga alauna na, tumawag si babae na kuman. Yung amo daw.